Saan ka uwi? Nasakay ka na, hatid kita.
Umaani ngayon ng samot-saring mga reaksyon ng isang video na uploaded kamakailan lang ng isang motorcycle rider, kung saan ay hinintuan nito ang isang estudyante sa gitna ng madilim na kalsada upang alukin ng isang libreng sakay. Sa panimula ng viral video, makikita ang motorista na binabaybay ang isang madilim at may kahabaang kalye, na mapapansin na tila wala pang masyadong dumaraang sasakyan. Sa pagpapatuloy ng pagmamaneho nito, ay isang estudyante ang nabungaran nito na mag-isang naglalakad sa naturang madilim na yon na kalsada. Walang pag-aalinlangan niya itong hinintuan at inalok ng isang libreng sakay, ayon pa nga sa caption ng uploader. Kawawa naman kung lalagpasan natin sila, ang dilim pa naman ng daan.
Saan ka uwi? Saan ka uwi?
Sa Pagsiwal po.
Saan yung banda?
Doon po.
Nasakay ka na, hatid kita. Ba't ka naglalakad? Wala pang masahe? Turo mo sa akin yung sana. Lagi ka bang naglalakad pag pauwi? Mama ka ha? Higpit pala dyan. Mag-aral ko lang mabuti ha.
Matapos itong may upload, ay sa ilang araw pa lamang, ay umani na ito agad ng two point three million views, one hundred twenty thousand post reactions, eight hundred sixty-five shared post, at two thousand five hundred post comments, kung saan, ay bagamat marami sa mga netizens ang ikinatuwa ang ginawang pagmamalasakit na ito ng naturang rider, ay hindi pa din maiwasan ng iba, na ikabahala pa rin ang naturang akto, para naman sa usaping pangseguridad. Sobra akong napapabilib ng mga gumagawa ng ganyang kabutihan, sana dumami pa tayo na handang tumulong kahit nasa maliit lang na bagay. God bless us. Small act of kindness, salute to you sir. Good job sir, ang daming dumaan, di man lang siya pinasakay kahit libre, buti na lang dumaan ka, ang layo sana ng lalakarin niya, may God bless you always and guide you. Though, it's good to help, but what you did too, is not appropriate, kasi that good deeds only encourage some bad people to do the same thing, to get their victims. Old school na paalaala ng mga matatanda, na never entrust your safety to those people na di mo kakilala na lalapit sa'yo, lalo na sa mga babae at sa mga bata. Sorry to say this, that some encouraging comments seems like just a mind setting for those bad people to do their work smoothly. Hindi pa rin safe yung ganito, hindi kasi lahat ay mabubuti ang intensyon, hindi pare-pareho ang tao, swerte mo kung totoo ang intensyon, pero paano kung hindi, mas mabuti na at safe, kung hindi basta magtitiwala, dahil sa panahon ngayon, minsan kahit kakilala na natin, sila pa yung may balak o plano na magpapahamak sa'yo.
Pero kung anak ko yan, pagsasabihan ko na huwag sumakay sa hindi kakilala, okay lang kung lahat tulad mo na malinis ang intensyon, pag ganyan kadilim ang dadaanan ng bata dapat sinusundo. Masarap isipin na may mga tao pa din na nakahandang tumulong sa ating kapwa, dahil ang isang pagtulong ay wala sa liit o sa laki ng halagang iyong ilalahad, dahil ang totoong importansya ng isang pagtulong ay ang mabuting intensyon ng isang tao para sa kanyang kapwa, na nangangahulugan ng pagsasabuhay ng pagmamahal mula sa ating Panginoon. Sa isang banda, nakalulungkot mang isipin, ngunit sa panahong laganap na talaga ang krimen at mga taong mapangabuso, ay hindi talaga natin maiiwasan ang hindi magbigay kaagad ng tiwala sa ating kapwa, isang realidad sa henerasyong ito na talaga namang nakadidismaya. Ikaw, ano ang iyong palagay? Sasakay ka ba sa isang motoristang mag-aalok sa'yo ng libreng sakay? Ikaw na ang humusga.